Na, nakikita natin na, na nagte-trending, no, yung sinasabing pag maraming puno, mas malamig among others at kailangan magtanim ng puno. Pero uh, we have existing uh, forests, no, and even uh, yung sa tenured na at sa mga may may-ari ng mga lote na forest diyan sa Odiongan. Do you have uh, plans, no, to protect what is uh, remaining na ng mga forest ninyo diyan sa Odiongan?
Hmm, hmm. Hmm, hmm.
We are pushing yung education code at isasama po natin doon sa code na yon kung saan every graduates po, both from high school at colleges ay kailangan magtanim po ng puno pasimula, no? At uh, kasi alam niyo sir, ito ha, madagdag ko lang, no? Uh, although nagkaroon ng ten B, ang problema kasi noon, uh, ang ating mga nagtanim din, hindi rin po sila aware how to plant.
Hmm.
Kasi po sa totoo lang, sa, sa pagtatanim, dapat uh, alam mo rin kung paano magtanim. Hindi po basta makapagtanim ka, okay lang. During that time, ang nangyari po kasi, April nagtanim, is summer season. So ngayon, na-stress yung halaman, tinanim mo, ang dami mong tinanim, uh, walang nagdilig, mamamatay din po yung halaman.
Hmm.
So parang naging useless.
Hmm.
Ngayon, babaguhin po natin yung estilo.
Hmm.
Dapat, bago magtanim, dapat meron munang orientation kung paano magtanim at paano maalagaan yung tanim to ensure na talaga po ito lalaki.
Hmm.
Kasi po, kung tanim ng tanim tayo without orientation, wala din pong mangyayari po.
Kasi po, Correct. And I would like to comment also, Ka, Ka Wilson at uh, Manong Resi, no?
Hmm, hmm.
Odiongan, Odiongan has, uh, Odiongan is one of the few municipalities na merong green spaces at yung mas maraming puno sa plaza.
Hmm, hmm.
No? Uh, and yung sa Children's
Thank you. Thank you.
Hmm, hmm, hmm.
Park, no? Hopefully, yung ating mga uh, munisipyo uh, mag-isip-isip ng muli na yung mga plaza natin ay dapat punuin <laughs> ng puno.
Tama, tama.
Uh, uh, granted the fact na meron na tayong uh, nararanasang mga pag-iinit sa ngayon.
Hmm.